Ayan, good morning, good morning mga kababayan. Nandito tayo sa may Kennon Road. Ayan, yan yung ulo ng lion. Ay, tapos, ay dakadakkel. Ayan, good morning, good morning. At pababa tayo ng uh, Pangasinan mga kababayan. Uh, shout out sa mga new subscriber natin yan, new friends natin. Yan, ingat-ingat tayo sa ating mga bawat biyahe. Sa mga nagbibiyahe dyan. So, yan. So, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta mga guys, mga kakulitos dyan. So, God bless sa inyong lahat. Let's go! Let's go! Yan. Uh, maraming maraming salamat mga guys sa inyong pagsama sa amin. Nandito na kami sa may Kennon. Pababa kami ng Kennon at uh, sinubukan ko nag-video dito mga kakulitos. So yan, so good morning, good morning. Good morning sa inyong lahat. At uh, sana'y masamahan nyo kami sa mga bawat aming pagbibiyahe hanggang sa dulo ng itong video natin ngayon mga kakulitos. Ayan. So sana'y masamahan nyo ako mga kakulitos sa ating pong pagbibiyahe. At uh, yan, uh, umulan.
Hmm.
Kala ko hindi umulan ngayon.
Busa na.
Sa oras na ito ay umulan. Ayan o. Wow. Grabe ang daanan dito. Kaya ingat-ingat lang tayo, dahan-dahan tayo sa pagbaba. Baka mahirap na yung madulas. Apat naman ang gulong natin. Kaso mahirap na yung uh, iikot ka. Hindi natin mabuhat yung sasakyan eh. Paano masabi? Tayo ang binubuhat niya eh. Kaya mahirap na uy. Kaya, yan. At uh, pababa tayo ng Kennon at malayo-layo pa tayo sa may ulo ng Kennon. Ayan mga kaulitos. Grabe ang ulan dito. Pag umulan ay nakakatakot. Ayan.
Saan?
So grabe. So sana masamahan nyo ako hanggang dulo ng video ito.
<clears throat> Kadwa tayo ni Aaron ni Didi niya.
At uh, habang uh, nagbibiyahe kami ay uh, tinitingnan natin yung mga view ba ng uh, mga tanawin sa Kennon Road.
Hindi nagwis ni Aaron santo sa tayo nakarwar. Mayat yung wis ni Aaron.
Ayan o. At uh, habang uh, nanonood tayo ay nagbabiyahe tayo, eh pinagmamasdan natin yung mga paligid kasi nung uh, pandemic ay hindi na, matagal natagal na hindi tayo
Dayo ka pa lang kati bagbaganan. Advance ti na.
Oh my god.
nakapagbiyahe nakadaan dito nakadaan dito.
Di lang alit ya.
Yan, so yan.
Win.
Salamat naman at uh, natapos ng pandemic at uh, nakakapagbiyahe na tayo dito.
Kulang ti kwa na din.
Wow.
Ayan o. Grabe ang uh, kala ko pinaganda ng pinaganda ang kalsadang ito. Pero hindi pa tapos. Dami pang dapat ayusin. Pag uh, bumagyo ay uh, kailangan
Ninong. Kasla santo ni Ninong.
Uh, ingat-ingat ka sa pagbawat kurbada dahil baka malaglagan ka ng bato. Ayan ang uh, mahirap dito mga kulitos. Ayan. So grabe, ang uh, doble ingat ka dito pag dito tayo dadaan mga kulitos. Pag akyat man o pagbaba ay ayan, kailangan mag-ingat-ingat tayo dito mga kulitos. Baka tayo po'y malaglagan. At uh, mahirap na. Hindi na maibalik pag tayo'y nabutasan ng sasakyan. So, yan, sa pag ating bawat biyahe dito mga kulitos ay uh, ingat-ingat lang, doble ingat tayo dito dahil hindi natin alam sa bawat nating uh, pagkurbada ay uh, di natin alam kung may malaglag na bato o anong bagay. Dahil uh, malawak, malawak-lawak na ngayon, hindi katulad dati na masikip ang kalsadang ito, pero uh, kailangan pa rin ay panigurado ba mga kulitos. Ba? So yun, wow, ang ganda ang view dito sa pinalawak na kalsada sa taas ng Lion Head. Ayan, so malapit-lapit na tayo sa Lion Head. So let's go sa Lion Head. So yan mga kulitos, yan ang Lion Head. So yan o, wow. So yan, good morning, good morning.
Wow.
Uh, shout out sa mga bawat subscriber natin dyan, sa mga bago nating subscriber at uh, new friends natin. Yan, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta mga kulitos ha.
Wow.
Yan, sa bawat uh, pag-subscribe nyo, pag-suporta. At sa ano pala, mga banatnan ng ating pong video ito, ay naway masuportahan nyo po ang ating pong mga video mga kakailyan, mga kababayan dito sa Benguet. Ayan o, sa uh, bawat uh, madatnan ng uh, video ito sa inyong mga YouTube channel and uh, Facebook page. Ayan mga kulitos, uh, sana masuportahan nyo at ma-follow nyo yun. Ma-follow nyo din po mga kulitos ang ating pong page at sa mga YouTube channel natin. So yun po mga kulitos, maraming maraming salamat talaga sa inyong mga suporta sa ating magsuportahan tayo mga kulitos, mga kakailyan, para sa ganun eh uh, angat tayong lahat dito sa Benguet.
Yes!
Ay, hindi lang po sa Bisaya kundi sa Benguet ay uh, kailangan uh, magtulungan tayo para angat tayo lahat.
Wow.
So maraming maraming salamat sa inyong mga suporta sa amin pong uh, nag-uumpisa pa lamang. Maraming salamat sa inyo mga nakauna sa content. Yan, at uh, maraming maraming salamat sa iyong suporta talaga.
Nice.
So sige, samahan nyo kami sa ating pagbibiyahe. Let's go! So lumalakas ang ulan mga guys. Ayan o. So let's go, let's go pa rin. Music maestro. Alright.
Yan mga guys, pangsamantala natin pinuputol yung ating pong uh, music kasi wala. Copyright daw. Ayan, pasensya na mga guys. So ingat-ingat lagi. Bye-bye, God bless. So yan mga kulitos, ang uh, music natin pangsamantala. So andito na kami sa may Cam six mga kulitos. Ayan. Salamat sa mga sumusuporta talaga sa amin. At uh, yan oh. Wow, andito na yung binago yung kalsada mga kulitos. At malapit na tayo sa may uh, ginagawang kalsada. Uh, flyover ba? Yan o, dito mga guys, yung uh, ginagawang ano, uh, hindi ito ano, flyover kundi tunnel ng uh, uh, Kennon Road. Ito ay uh, lugar ng uh, uh, K M six, Cam six pala mga kakulitos. Yan. Oh, yan oh. Oh, wow. Ganda ang paggawa. Malawak pa mga kakulitos at mataas. At matib makitang matibay na matibay talaga ang ginawa nila mga kakulitos. So, yan oh.
Basta nga di Marcos Highway ti kastada.
Oh, yan. So, yan ang update natin sa lugar ng Kennon mga kakulitos sa ating ang pong uh, pagbaba.
Wow.
So nga baka di nagtrabaho mo tayo Marcos Highway ah.
Ayan. So, dito po natin na, na mga tatapusin ang ating pong videos mga kakulitos sa oras na ito ng umaga.
Hmm, kasi Marcos Highway nga ron.
So, yan.
Agrag-grag na dami no.
Maraming maraming salamat sa bawat subscriber natin, kaibigan natin dyan, sa mga bawat uh, mausig na ating pong mga viewers, mga silent viewers.
Gan nga ni mata lang.
Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga kakulitos. So, sige, yan na. Bye-bye, bye-bye sa inyong lahat. God bless. Ingat-ingat tayo.